Ayan, isang magandang magandang araw po muli sa inyong lahat at ako po ang inyong lingkod na si Kuya Marjan. At para sa episode na ito, tayo ay pumunta sa isang lugar sa may Manila East Road, Taytay. Ayan, ito yung tinatawag nila at kilalang kilala rito yung Apptrade Incorporated Auction and Trading Warehouse. Ayan, at pumunta tayo rito noong kasagsagan ng kanilang deals at lumibot tayo rito sa lugar at maganda ang kanilang parking lot, kaya kung meron kayong mga malalaking sasakyan, pwedeng pwede nyo rin dalhin dito. Wala kayong problema sa parking. Tutulungan pa kayo niyan yun, no? Si Manong Guard para i-guide kayo sa inyong pagpunta. So again, ilalagay ko yung description ng atin pong location dito sa ating pinuntahang warehouse sa Taytay. Ayan. Malapit lang to actually dun sa Taytay Tiangge. Kaya madali nyo siyang maspatan. At nasa gilid lang siya ng daan ng highway. Ayan, at sumilip na kami kagad. Marami silang mga toys dito. Ayan, mga laruan na buy one, take one. At itong nakita ko kagad yung laser sword <laughs> or lightsaber. Ayan, 1,000. At meron din silang mga, ayan, mga supplements. Gaya ng keto capsules na yan sa mga gustong magpaputi. At yan, nandito tayo sa may men's zone. At meron din silang mga television dito at monitor. Ayan, mga monitors at television. So kung nag-hunting kayo ng mga monitor na mura, dito rin siya, pwede mo makita. Ayan, mabilisan lang to. Ayan, at nakikita mo dyan yung mga damit nila. Meron din sila mga damit. Medyo may kamahalan pero magandang klase na yan. Tapos meron din silang mga ganitong klase ng sombrero. Pwede sa mga marching band. At syempre susubukan niya ng aking mga anakis. Ayan, kasyang-kasya sa kanya. Sige, enjoy nyo lang yan. Hindi natin bibilhin yan. <laughs> Ayan din, oo. Oh, nice. Kala nyo magbabanda kayo ha. No, nasa 300, 220 lang naman yan. Pwedeng pwede. Meron din silang mga pang aerobics, mga pang gym. Ayan. Meron silang mga pang papayat. At nakita ko nga yung drums na yon. Ito yung drums na Premier. Oh. Medyo may kamahalan, 12,000, pero magandang klase din naman yan. At nakita ko rin itong mga Pang gig, mga boxes. At itong parang kayak na to. Meron din sila niyan. Meron din sila mga iba't ibang klase ng computers dito. Yan, yung mga iba niyan ay tinitesting pa nila. Pwede kang humingi ng gabay sa kanila para makakuha mo ang gusto mo. Meron din sila mga furnitures, baby stuff, gaya niya mga walker na yan. Sa mga bagong pamilya dyan o baby, punta kayo rito. Dami nilang pa pwedeng bilhin. At ayan, tinuro ko nga sa anak ko eh, wag uupuan yan eh, at masira niya yan, babayaran niya yan eh. Oh, ayan, ito mga nakita namin na pa pwede ring bilhin. Yung mga washer, nakikita niyo yung liquid hand soap na yan, 100 pesos lang po yan. 100 pesos para sa ganyang hand soap. Medyo sira nga lang yung kanyang harapan pero okay pa yan. At yan din yung mga nipple cleansers, mga cotton care, bottle bob, baby bottle wash, ito rin dog food, 43 pesos lang. Mahal yan. Pagka binili mo at hindi pa naman siya expire. So kumuha na nga tong anak ko ng trolley. Ayan. Para kunin yung mga liquid soap. Ayan. At meron din silang mga ganito, baseball bat, kulungan ng aso. Mura rin. Ayan. Nataon lang na pumunta kami rito. Ito na lang yung mga nabili namin kasi hindi naman talaga kami intentionally nabibili ng mga ito, pero napabili nga kami. Ayan, nandito pa si Jose Mari Chan dito sa LED tracker na to. Yan, napakaganda niyan. Tatlo na yan, pack na yan. Tapos bibilin mo itong bag naman na to, 799 pang sundalo. Ayan, ang ganda oh. Laki niyan. Pwede pang camping. Saka meron din sila mga mugs, mga imported mugs. At syempre meron din silang ayan, mga pang wine, wine glass, 225. Magandang klase yan, makapal. Meron din dyan na mga gamit sa, ayan, gamit sa mga bahay, pang putol. Meron din sila syempre mga gamit dito. Ito rin yung sa mga nakakita ko. Mga car parts, motorcycle parts, at bicycle parts. Pipili ka na lang at hahanapin mo na lang yung klase ng model mo. Meron din naman silang guide dyan na magtutulong sa'yo na maghanap kung ano yung klase ng brand ng iyong mga sasakyan o bisikleta na akma-akma sa'yo. So yan na nga, umikot-ikot ako rito, tumingin ako ng mga hub. Ayan. Di ko actually alam yung mga prices nito, pero yung kagaya nitong isang to ay nagkakahalaga ng 1,760. Ayan. At ito, di ko alam kung para saan to, pero 752 pesos. Ayan.
Meron din sila mga ganyan. At mga oil, yan, coolant, 600 lang, napakamura. So gear oil and coolant, meron din sila dyan. Ayan, tapos meron din sila mga shock. Yan, mga yan. Hindi ko alam kung shock ba talaga to. Yung spring na yan, alam ko sa motor yan. Yan, dami nilang klase dyan. Pwede mong piliin. Ayan, ito, nasa 500. Ganda niyan. Ayan, mga motor parts pa rito. Na mga ayan, side skirts. Ayan, yung mga 260 na pang ano sa putik, mud flap. Ayan. Tapos meron pa dito eh. Saan na ba yung nakita ko rito? Ito yata yun eh. Hindi ko alam kung ano yan, pero 680. Ayan. Pang bike. Tapos meron din sila yung lalagyanan ng bisikleta sa gilid. Ayan. May susi pang kasama yan. Oh, ha? Pero 1,392 yan. Kayo, magandang klase yan. Tapos meron din sila mga side mirror, saka itong mga sa brake. Alam ko sa brake yan eh. Saka sa fuel. Yan. Tapos yan. Meron din sila dyan. Mura rin. So pag napagawi kayo rito sa Taytay, tapos may mga pyesa kayo na gustong hanapin or mga, yan, rain visor nila, 300 pesos na lang. Nung chinek ko yan, maganda pa. Maayos pa. Nakatambak lang talaga siya. Ayan, ito gaya nito, 99 pesos lang. Ito. Ayan, magkakasama na yan, oh. Ito, 800, may 15% off pa. So, yung mga gulong din sila. Oh. Mga gulong nila ay nagkakahalaga ng 235. Oh, ayan, oh. Oh, ha? Tapos meron din silang mga chandelier. Yung mga ilaw nila rito, halos lahat nabili na. Kasi medyo pangit yung pasok namin dito. Medyo hapon na kami nung pumunta. So medyo nagkaubusan na ng mga gamit. Ayan, meron pa kaming mga nakitang mga bags. So again, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at like sa channel na ito, nagustuhan yung video na ito, sa mga susunod, magpo-post pa tayo ng mga ganyan apptrade Incorporated dito sa auction. It's an auction and trading warehouse. Makikita ulit yan sa Manila East Road, Taytay. At makikita na rin naman niya yan pag kayo'y mag-Waze. Madaling-madaling hanapin ang lugar na ito. Magandang parking, maayos, at maraming mga pwede kayong bilhin. Ayan. Maganda lang dito pumunta kayo mas maaga para sa ganun hindi maubos yung mga options ninyo. Ayan. So ito meron pa silang mga computer set dito. Siyempre lahat yan pa pwedeng i-testing.
So ayan, muli, maraming salamat sa inyong pagtutok. Subscribe lang. Hanggang sa muli. Paalam!